Init. Mainit na guys. Dito sa amin, ang kinabubuhay lang talaga dito sa amin mga tao, puro lang ano, pangingisda lang talaga hanap buhay. Ayan. Kanya-kanyang diskarte, pangisda kung paano maka makasurvive sa pang araw-araw. Minsan isang araw, minsan walang huli, minsan meron naman. Depende sa dagat pag medyo makalmado siya, walang alon.